What's up, what's up? Keep it up! So, stop over muna si Marion Choy, no? So, ito tayo. Ang ganda ng village na to, guys. Napakatahimik. You know ba? Baka may pera kayo dyan. Marami pang space dito, oh. You know? Wow! Napakatahimik. So, located pala to sa San Jose del Monte, Bulacan. So, actually, galing ako Santa Maria. So, bumili din ako ng chicharon and then may drop off ako doon. So, dito ang ganda, guys, oh. Napakatahimik. Puro huni ng ibon yung maririnig mo. Di ba? Peaceful. Iba talaga pag may pera. So pag yumaman kayo or pag nagkapera kayo, afford nyo, okay dito guys, oh. Okay na okay. Kung ako lang may pera at yumaman, dito ako. Ang gaganda pa ng mga bahay, ang tahimik, presko yung hangin, di ba? Malayo sa gulo. Although paglabas mo dito is ano naman eh, highway na. So hindi rin siya ganun ka liblib. Highway na siya ng uh, uh, Tungko Manga Road papuntang Santa Maria, papuntang Maynila. So malapit lang siya sa highway. So dito yung last drop off ko. So pahinga muna. Since napagod na ako, so pahinga dito. So napakaganda. Ang sarap ng simoy ng hangin, you know. So pag nangarap kayo, pag nagkapera kayo, maganda yung ganitong tirahan, no? Village talaga, subdivision. Ayan, so once again, keep it up.